Magandang hapon mga kalapatids. Welcome back po into another episode ng KRV Loft. So for today's video, ngayon nga pala is Saturday. Sabi ko nga actually kaninang umaga may vlog tayo regarding dun sa dagit natin na ibon na pinawala natin. So ang dami nga nag-comment, ang sabi nila kasi dun sa thumbnail ko ang nakalagay dagit. Tapos sino ang may gusto, sabi ko ganun. Then ang dami nagko-comment, sabi nila sa kanila na lang daw. So dun sa mga nag-comment, nakita nyo naman yung ibon, pinawala natin. Kaya ayun, hindi natin pwedeng ipamigay. Then sabi ko nga dun sa video, pag hindi sa inyo yung ibon, huwag nyo pag-interesan. So ayan, ngayon nga is Sabado, basketing. Sabi ko dun sa nakaraang video nga, basketing ngayon, yung kaninang video natin. Magbabasket tayo today. Mamayang gabi. So ngayon kasi is 5:30 na ng hapon. Then kakayari lang umulan. Lakas ng ulan nga dito. Ang training natin is San Jose, Nueva Ecija. Then meron siyang pooling na dalawa yung pooling actually. Pero hiwalay, Pampanga at saka ang Bataan. So maganda yung ginawa nila na papuling ngayon. Then medyo malaki yung premyo nila, 20K guaranteed yun. Yung magpo-first is 10,000 yung magiging premyo niya. So magta-try tayo, magsasali tayo sa pooling. Hindi ko alam, titingnan natin mamaya kung dalawa o tatlong ibon yung isasali natin. Pero sa tansya ko baka tatlo yung ilalaro natin na ibon. Yung isang black natin, then yung isang checkered na dalawang beses nang nauna sa training. Dalawang training na mabilis siyang umuwi. Tapos yung isang blue bar na old bird. Actually, yung old bird na yon hindi sa akin yon, sa bayaw ko yon. So, sa akin, dito lang, lumilipad lang din sa akin sa loft ko. Pero sa bayaw ko yon, then sabi ko sa kanya, may pooling nga. Eh, sabi niya, isasali niya. So, ang entry fee ng pooling is 100 pesos lang. Then, 20K guaranteed yung premyo niya. Then, ipa-flash ko na lang dito sa screen. Ayan, makikita nyo sa screen yung breakdown ng premyo. So, Ayan. Ngayon nga eh, hapon na, hindi na ako nagpakain ng mga ibon gawa ng magpupuling nga tayo. So ayan, isang tip sa inyo mga kalapatids, pagkasasali kayo sa pooling, magpakain kayo ng ibon tanghali lang, mas maganda. Para sa hapon, huwag nyo nang pakainin, then nasasakay sila sa truck, kinabukasan ng umaga, re-release nila. Wala laman yung butche nila. Magaan sila, tsaka pag pinapasok nyo sa loob, madaling pumasok kasi gutom na gutom yung ibon. So yun yung diskarte na madaming gumagawang diskarte noon actually, hindi lang tayo. Pero yung technique na yon eh last summer, ginamit na natin yon sa pag sumasali tayo sa pooling. Then, nung nag-champion tayo ng fundraise yun yung ginawa kong diskarte dun sa Grisel. Kaya nakapagpa first overall champion tayo. Pero, hindi ako nagbibigay ng supplements o pabaon, kumbaga. Meron kasing iba na nagbibigay ng pabaon sa mga ibon bago nila i-load. Pero ako, malapit pa lang naman kasi yung training, eh, makikita nyo naman sa ibon kung kayang-kaya niyang umuwi. Pero ako sa tansya ko, yung ibon, maganda yung kondisyon nila, masigla naman sila, kaya hindi ako nagpabaon ng supplement sa kanila. Ang ginawa ko lang is tulad nung nakaraang video, before basketing, nagtimpla lang ulit ako ng dextrose powder na may kasamang electrolytes, tsaka honey. So ayan, papakita ko ayan sa loob, ayan. So ayan yung kumbaga, pabaon natin sa kanila. Then di ko na pinakain. Ayan. So mamaya mga kalapatids, magbabasket tayo, then samahan nyo ako. Dagdag ko lang pala mga kalapatids, meron kasi ako nabasang comment, actually isa din siyang vlogger, si Garahe Philippines TV. Ang YouTube channel niya is Garahe PH TV. So search nyo siya, suportahan nyo mga kalapatids. Kasi natuwa lang ako dun sa comment niya. Mag-aalauna na daw ng madaling araw, pinapanood pa rin niya yung mga vlog ko. Then ayun, sinusuportahan niya yung channel natin. So ayun, mga kalapatids, suportahan nyo rin si Garahe PH TV. Search nyo na lang sa YouTube o kaya ilalagay ko dito sa baba yung sa description yung kanyang channel para makita nyo mga kalapatids, suportahan nyo. So ayun, balikan ko kayo mamaya, maglo-load tayo, magbabasket tayo dun sa loading area. Kaya samahan nyo ako, update ko kayo mamaya. Ayan na mga kalapatids, yung mga warriors natin, mga ibon natin, ibabasket na natin. So naka-tricycle tayo ngayon, kasama natin yung tropa natin dito sa Mexico. Nakisakay tayo kasi may tricycle siya. Tricycle ko kasi wala. So ayan, papunta na tayo sa loading.
Okay.
Sa tinay matuling ngayon niya.
Oh, ito na mga kalapatids, magpupuling tayo.
1934 34.
Para karami ng views.
Pati bulbul-bulul, pati niya manuling-luling, niya ko iki.
Kapatid niya yung tangkay. Kami fundraise ko champion. King Inda.
Karagol na big bird yung.
Na, okay. Post ka.
So, yun mga kalapatids, tapos na tayong mag-loading. Then, pinuling nga natin, tatlo yung ibon na pinuling natin. Pero sa video is isa lang yung pinakita ko. So, ayan, yung again, mga coordinator natin. Actually, dapat kanina meron kaming lakad. Kaso hindi natuloy eh. Ba-vlog ko sana yon, importante yon para sa inyo, sa mga nagtatanong. So, hintayin niyo yon, yung vlog ko na yon. So, yun lang mga kalapatids. Abangan tayo bukas. Samahan nyo ako mag-abang ng mga ibon natin. So, good luck and happy flying.